Mga paps, nandito po tayo ngayon sa CAG Powertools Warehouse. Ayan. Ito po ang kaganapan ngayon dito sa CAG Powertools Warehouse. Napakaraming power tools talaga, yan mga paps.
Brand new.
Ito po, makita.
Wala kang stock.
Ayan.
Wala ganun tornilyo.
Napakarami pong mga chainsaw sa naghanap ng chainsaw.
Pambutas ng
Aba, red sweet.
Oh, ang dami nating ano ah. Ito oh, mga grinder oh.
Saka barena, oh. 400, 500 lang, oh.
Tsaka barena, 400, 500 lang. Iyan oh.
Grinder.
Oh, may tawad yun. Ano, bayaran na natin. Bayaran na natin.
Yan, napakasipag talaga.
Ay.
Sana all. Yan, busy-busy mga paps.
Pare, mga bossing ko minamahal, eto. Tutok mo rito, 500 pesos lang ang isa impact wrench.
500 pesos lang.
Oh, 500 pesos isa impact wrench.
Ay wow, impact wrench na yan oh.
Oh, basta take allan po tayo ha, take allan ang gusto ko ha.
Take all Okay.
As isan po yan.
As isan.
500 pesos lang ang isang piraso, punta lang kayo rito kay Garnica, ay kay CAG Balagtas.
500 pesos lang oh. Yan.
Ayan, lahat po to, mga bossing ko mapagmahal. Lahat yan.
Lahat yan.
500 pesos. Yung iba, ang nilalaman, mga ganito, mga bossing.
500 pesos.
Eto oh. Yung iba, ganito yung laman niya. Ayan. Oh, nabasa lang kasi yan eh, oh. Pero hindi naman talaga nasisira yung mga ganito.
Nabasa lang. Hindi naman nasisira.
Oilan mo lang.
Okay.
500 pesos isa.
500 pesos isa.
Take allan po tayo, lahatan yan.
For take all mga paps oh.
Yung iba naman, ganito laman. Ayan, oh. Pressure washer.
Yan. Pressure washer naman. Wow, maganda yan oh mga paps oh.
Oh, pressure washer. 500 isa.
500 isa pressure washer.
Take allan. Oo. Tapos yung iba, ito lang po, ano laman na ito eh. Ayan.
Oh, iba-iba.
500 pesos isa.
Yan, magaganda mga paps. Oh, iba-iba pala.
Ayan, mga bossing ko mapagmahal.
Yun, iba talaga dito sa CAG mga paps.
Kung kayo itutungo rito, alamin ninyo yung neto. Basta lahatan po yan ha, 500 pesos.
Yan, lahatan 500 pesos.
Iba-iba, iba-iba yan. Meron mga chipping gun, meron mga laser level, katulad nito, mga laser level ata to.
Iba-iba yung laman.
Tama ba ako?
Ayan, laser level.
Yan. Oo.
Mga ganyan, no?
Laser level nga.
Oh, 500 pesos ang isang piraso.
500 pesos lang mga paps, oh.
Basta lahat na naka-hard case dyan. Tatlo man ang laman yan, dalawa man ang laman yan, 500 pesos lang.
500 talaga. Ay, talaga.
Lahat na yun, take all tayo.
Iyon, no?
Ito, marami pa akong binubuhat to, no?
Napakamura talaga dito mga paps, oh.
Pakadami pa niyan.
Yan, marami pa po doon mga paps, oh. 400 lang, oh. Ayan, mamimili lang kayo ng kulay mga paps, oh.
Grinder, 400 lang pare.
Oh, 400 lang, oh.
400 lang oh. Drill.
Drill. Napakaraming mga tools mga paps, oh. Ayun. Ano pa? Ito, ano laman yan?
Pressure washer, pare, 500. Pressure washer.
Pressure washer. Magkano pressure washer natin?
500.
Ayun, 500. Ang ganda. Ano na, may kasamang hose. Dalawang battery. Ayan, tsaka syempre, ito.
Assist lang tayo dyan ha.
Ayan, oh, 500. Ayan.
Assist lang tayo dyan, sir.
Kasi isang lang. Ayan. Tsaka napakaraming ganito, oh. 2-in-1 professional sprayer. Ayan. 2-in-1 na yan mga paps, oh. Agricultural sprayer. At ito sa mga naghanap ng engine pump. Engine pump natin magkano? Okay, yan. Basta available dito yan mga paps. Ito mga engine pump na to. Napakarami po niyan. Yan, mga engine pump. Ito. Nankai. Ah, pantahe, panahe. Ayan mga paps, so available din yan dito mga paps, so, sa CAG. Power Tools Warehouse, Balagtas Branch. At sa naghahanap ng Alpine window type air conditioner mga paps, so ayan o. Available po dito sa CAG yan mga paps. Ayan. Ang laki. Ito sa mga naghanap ng Empire. Empire speaker, Bluetooth speaker, may kasama na pong mic. Ayan, kasama ng mic, built-in mic. Available po yan dito mga paps. Oh. Ayan, pati to. Oh. Ang dami mga ganito mga paps. Oh. Yan. Napakaraming ganyan dito mga paps sa CAG Power Tools Warehouse. Mga diesel na daw to. Diesel engine mga paps. Napakaraming speaker. Portable power sprayer.
Yan, saka marami pong ganito, oh. Marami pong water dispenser. Yan. Water dispenser mga paps, hot and cold. Ayan, oh. Available po dito sa CAG yan mga paps. Shout out naman dyan.
Shout out kay Giselle Calzado.
Yun, oh.
May sakit ako ngayon eh. Punta na kayo dito.
Iyon. Yun. <laughs> Ang dami nating ref dito mga paps, oh. Ito, napakaganda. Eurotech. Inverter na po yan mga paps. Two door. Ayan, oh. Ang dami po, ayan, oh. Oh, tsaka ito, ang ganda rin nito mga paps. Oh, ito, ayan. Silipin po natin yung loob. Wow. Ayan. Napakarami nyo po pwedeng ilagay rito. Ayan. Ayan po siya. Napakaganda. Mataas. Pantindahan. Sa mga may tindahan dyan at naghahanap ng ganitong ref, oh, punta lang po kayo dito sa CAG Powertools Warehouse. Balagtas Branch mga paps. Ayan. Tapos, ito po, ayan. Ito, nakabox pa, oh. Ito pa.
Yung pagtuwid ko.
Yan, oh. Ay, sa mga naghahanap ng power tools dyan, oh. Ito po mga Lotus brand. Ayan. Ayan po, oh. Available po yan lahat dito sa CAG Powertools Warehouse mga paps. Ito, maganda rin to, oh. Lotus na sapatos mga paps. Oh. Ayan.
Hindi kaya namin, pumunta ako rito. Ito, ganito lang.
Lotus na sapatos.
Ito,
Ayan, oh, magagandang brand po yan mga paps. Yung mga Lotus po yan. Available po dito sa CAG Powertools Warehouse yan mga paps. Ito sa mga naghahanap ng Sakura. Sakura Digital Karaoke Mixing Amplifier po. Ito po, oh. 450 watts. Available po dito sa CAG Powertools Warehouse. Ito naman, 600 watts. Ito naman, Empire.
Y is,
Iba-iba po yan mga paps. Oh.
ito, kawali.
Ayan, may kawali pa.
Yan, kawali.
Ito, ayan. Ayan, malupit po yan dito sa Balagtas mga paps. Oh. Ayan.
Iya. Hanapin nyo na po dito si Dulong.
Yan.
Ang anak ni Kuya Ansel.
Ayun. The one and only.
And then one and only, kabilaan mag-asawa.
Iyo.
Ito po, napakadami. Ayan, sa mga naghahanap ng Boomplay, DB Audio po yan mga paps. Available po dito ngayon sa CAG Powertools Warehouse yan. Yan, napakarami mga nakalagay pa po sa box. Kasi hindi natin pwede buksan at di pwede natin ipatong lang. Ayan, oh. Nakalagay lang po sa box. Ayan, ulitin ko mga Sakura. Available po dito mga paps. Oh. Yun. May mga ihawan dito. Asan na yan, Ate Jack? Pinasok na ni Ate Jack. Ito po yung actual picture niya, yung actual niya. Ito po, nasa karton pa. Ayan siya ngayon mga paps. Napakagandang ihawan nito. Oh. Stainless. Wow, stainless. So yung mga ihawin nyo, liempo, isda, hindi didikit dyan. Ayan. Ayan, may handle pa. At dito yung bagay. Siyempre, dito yung uling.
Eh, uling.
Ayan.
Pag meron kayong mga bangus, tilapia, tahong,
Ayan, oh. Nakasala pa dyan, oh. Ayun, oh. Nakasala pa, oh.
Magkano po yan?
Oh.
500.
500 daw po.
Ayan, napakamura. Maganda, oh. Oh.
Ganda siya eh. Walang kalat yung ano.
Walang kalat.
Maganda.
Oh, bye-bye. Napakaganda mga paps at napakamura na, oh. Yan, available po mga gasoline generator set dito sa CAG mga paps. Ay. Yan, kaso yung iba may nakalagay reserve na, saka sold na. Pero ayan, marami pa naman. Ayan, available yung mga motor na yon. Ito, timbangan. Digital na timbangan. Ayun mga paps, oh, mga water dispenser. Saka po ito. Tsaka may dalawang tools, binili po nila bossing.
Marami pa ito.
Ayan, marami pa. Oh, ayan, marami pa daw sa loob ilalabas. Maraming pinamili sila. Oh. May tools. Saka may
Water pump?
water pump. Ayan, mga paps, oh, water dispenser.